Nagbabala ang Department of Health laban sa community transmission o pagkalat sa komunidad ng MPOX. Ayan ay matapos magpositibo sa MPOX ang 33 taong gulang na lalaki na taga Metro Manila na walang travel history. Nakaranas siya ng lagnat na sinundan ng butlig na nagtutubig sa mukha, likod, batok at iba pang bahagi ng katawan.
And that means yung virus ay nandito sa Pilipinas. We had 9 cases noong 2023, pero pakonti-konti ang natetest natin. So that means the MPOX virus is among us. So hindi siya imported, nandito siya. So warning yan to everybody. So community transmission ito.
Yan ang unang kaso ng MPOX sa bansa matapos muling ideklara ng World Health Organization ang MPOX bilang Global Health Emergency. Sa ngayon ay nagko-contact tracing na ang DOH. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, kahit sino ay pwedeng magkaroon ng MPOX sa pamamagitan ng close